Kim Chiu wala ng ibang gusto kundi si Paulo Avelino lamang.
Chikatezz today.
Napag-usapan sa noontime show na It's Showtime, na lahat daw ng babaeng kasal sa It's Showtime ay older ang babae sa lalaki, ito ang say ni Karylle.
Na kami.
Yes. At saka lahat ng babaeng kasal dito sa Showtime, older ang babae sa Vice Ganda.
Sa lalaki. Yael.
Ikaw. Si Yael. Si ano din.
Sino?
Si Ann and Erwan.
Ah, talaga ba? Oh.
So alam mo na.
Oh.
Napaisip tuloy si Kim, ngunit agad namang umapela ang aktres, at sinabing ayaw niya sa mas bata.
Ayaw ko na mas bata. Ayaw ko na mas bata.
Kung iisipin din naman talaga, ang ganong senaryo ay hindi naman daw pwedeng i-apply sa lahat, at base sa naging reaksyon ni Kim ay malamang nga daw ay si Kimmy na ang puputol sa ganon. Dahil alam naman ng lahat kung anong meron kina Kimmy at Paulo, kaya iniisip agad ng mga fanay kung bakit may diin ang pagtutol ni Kim ay dahil kay Paulo, mas matanda kasi sa kanya ang aktor, at si Paulo lang daw ang gusto ni Kim. Samantala, hindi naman mapigilan ni Kim maging emotional sa kanyang birthday greeting para kay Ogie Alcasid, at maging sa kanyang personal wish na rin. Sa episode ng It's Showtime, nagkaroon ng short program na dedicated para i-celebrate ang kaarawan ni Ogie Alcasid. Ilang personalidad ang nagbigay ng kanilang mensahe para sa singer, at isa na nga ran ay si Kimmy. Nasabi nga ni Kim na hanga siya sa pagmamahalan ni Ogie at Regine. Sabi pa ni Kim, gusto daw niyang nakikinig ng love story ni Regine at Ogie, dahil lagi daw umiiyak ang singer, ganun din daw si Regine kapag tinatanong niya naiiyak din daw. Sobra mahal na mahal ng dalawa ang isa't isa, at sana daw one day, magkaroon siya ng ganun, tila emosyonal na mensahe ni Kimmy.
So talagang nakikinig ng love story nyo ni Ate Reg. Kasi lagi ka umiiyak. Tapos pag tinatanong ko naman si Ate Reg, naiiyak din siya. So sobrang yung mahal na mahal yung isa't isa. Sana one day meron din akong gano'n. Hindi ko ma-birthday. Sinali yung sarili!
Hindi naman pinalampas, at sinagot ito ni Regine na may panunokso. Sabi ni Regine, pwede ba akong magsabi, baka Kim meron na, hindi sa hindi mo nakikita, ayaw mo lang tingnan, tila binubuking pa ata si Kimmy.
Sabi, baka Kim meron na, hindi mo lang, hindi siya hindi mo nakikita, ayaw mo lang tignan.
Ate Reg,
Agad naman ng react ang mga fanay, na baka daw ang tinutukoy ni Regine ay si Paulo. Deserve din naman talaga ni Kimmy ang sumaya, sigurado naman na mangyayari yung wish niya, posible naman talaga na ang KimPau ang endgame.